Guys, pupunta muna pala, pala kami kay Papa at iiwan namin si Totoy. Dahil magpapalengke po kami dahil isang one month na po ni Totoy bukas at birthday ko rin po, sabay po kami.
One month niya na bukas.
Kaya,
Ayan, ah, kasama ko na po si Reymark ngayon. Papunta kayo ng palengke kasi mamamalengke kami.
hello po.
Birthday niya bukas, tapos one month ni Bibi. Si Papa naman po, ay si Papa, si <laughs> Bibi naman po nakaiwan kay Papa. May dede naman yun dun. Kami ay bibili kami ng handa para bukas. Bili kami ng slice muna. Ayan. Tama na yan, dalawa lang. Maghanap kami ng pansit, tapos bihon. Tsaka ano, ibang sangkap. Ayan, nagbibili siya ng bihon. Dalawang kilo, tapos dalawang kilong pansit din. Ano bang bibilin mo?
Bango.
Tapos sahog. Bibili pa siya. Ayan. Siya po magluluto niyan lahat bukas. Maubos ang pera mo. <laughs> Sabi?
Ate. Mm.
Okay na yun, be. Okay na yun. Ayan, ngayon nandito na lang kami sa groceryhan kasi dito kami bibili ng ibang mga kailangan tapos sangkap. Eh, mag-ikot ka na. Ang layo natin. Walang dadaanan. Ng spaghetti.
Pero,
Dalawa lang yan.
tama na to.
Oo.
Isang kilo na to, dalawa.
Isa. Tapos isa pa. Di ba dalawang kilo? Yan. Tapos juice. Magic sarap. Ayan na yung kanya mga pinamili. Ito daw yung para kay Bombay. Bibigay daw niya bukas. Ay, nahulog na yung kape. Bibigay daw niya bukas para kay Bombay. Di nahulog yung kape. Ayan, nandito na po kami ngayon sa bahay. Yung kabilang plastic para kay Bombay. Ayan, biskwit ni Bombay. Si Baby sana hindi nag-iiyak. Ha? <laughs> Hagas na pati ako sa'yo, baka magnuris na. Oh.
May buka-buka ubos oh.
Ubus, umata kami magdidi ay. Ayan, ah, nakauwi na po kami sa bahay. Hindi na ako nakapag-video kanina kasi ang daming dala. Kaya karga ko si Bibi. Bukas, pupunta po dito sila Papa, sila Bombay. One month old di Bibi, oh, tulog pa siya. Oh. Oh, ay nagkagising na. Oh, ay nagkagising na talaga. Oh.
At kinagabihan, nagkabit kami dyan ng ano, kurtina para matapalan yung ano, dingding. Ayan. Nilagyan lang namin siya ng ano, ng harang. Tapos, dahil walang Tampax, ayan, bumili muna si Reymark sa labas. Tapos ako pumasok muna sa kwarto para kuhain si baby habang iniintay si Reymark. Kasi baka umiyak. Si Chris.
Pi-prepare na pala pa ako ng lulot. Gagamitin mamaya para sa ano, pagluto ng pancit sa kabi. At si Shena naman po nag-aalaga kay Tutoy. Tutok mo kay ano. Mamaya po pala pupunta sila ano sila Papa saka sila Bombay. Pupunta daw po sila mamaya dito sa amin. Laging nagangalis daw po si Bombay dun ay. Kaya ipupunta na lang ni Papa dito.
At habang abala naman po si Reymark sa pag-asikaso ng mga isasangka para sa kanyang lulutuin, si Bibi pinapatulog ko muna para makatulong ako sa kanya. Ayan, pero ang hirap patulugin kasi mulat na mulat pa oh. Nakikiramdam din. Pupunta nga po pala sila Papa, tas yung mga kapatid ko, tas sila Onyok dito sa bahay mamaya.
Guys, magtatadtad pala po ako ng pulutan na namin ni Papa at mapunta daw po dito. Bibigyan ko pang lulutuan kong pulutan si Papa.
Ah, naghiwa po siya dyan ng Adidas, paa ng manok, kasi gagawin daw nilang pulutan ni Papa. Aadobohin niya yan. Tapos, dito na sila nagluto sa likod ng bahay kasi para mabilis. Sa kahoy na sila nagluto kasi kapag sa gasol, baka mabilis maubos. Sayang. Kaya dito na po sila nagluto para mabilis. Katulong nga pala niya dyan yung kapatid ni Papa niya kasi si Papa niya nasa Manila. Kaya yung tito niya na lang yung nagtulong sa kanya para ma-survive niya yung pagluto. Hindi naman po kasi ako pwedeng tumulong sa kanya sa mga magigibat tsaka mapapagod na gawain. Tumutulong naman po ako yung paghanda ng plato tsaka yung pag-asikaso sa may mesa. Yun, pero yung pagluto ay hindi na ako makakatulong kasi si Bibi. Kay Bibi na ako nakapokus. Ang niluluto nga pala nila dyan, bihon ata. Hindi ko alam kung bihon o pansit. Kasi yung spaghetti, doon na nila nilu-, doon na ni Reymark niluto sa gasol. Tapos yung ibang, yung pritong tilapia tsaka yung adobong paa ng manok, doon niya na rin niluto sa gasol. Yung mga ano lang, pansit, bihon, dito, tsaka yung suman, dito sa labas, sa kahoy niya niluto.
Habang nagluluto po sila dyan sa likod, nasa loob po ako nagpapadede kay Bibi. Tapos, pagkatapos niyan, hahainin yan, papalamigin, ililipat sa tray. Si Raymart na din yung magagawa. Ayan, dyan po sila nagluto. Luto na yung bihon, sinasali na nila sa ano, maliit na planggana.
Tama-tama tubig. Pag muna duman. Dilinigan ko muna ito. Huwag mo na maliligan.
Ayan, ah, nag-uumpisa na po si Raymart magluto. Ayan na yung mga ano niya, niluto. Ito yung suman, tinakpan na muna niya, pero nauna na tong lutuin. Tapos, naghiwa na siya ng sibuyas, bawang, tapos century. Tapos, ayun yung gulay na panlahok sa pansit bihon. Tapos, mag-i-spaghetti din daw siya. Si Bibi, oh, tulog-tulog pa. Si Raymart naman na andito, nagluluto siya. Ayan. <laughs> Kasha?
Hello po.
Ayan, nagluluto na po siya. Una niyang niluluto yung pasta. Bibi, dito ka lang! Diyan na po siya nagluto sa loob. Ayan. Alauna na din, kaya nag-umpisa. Mabalnian ka, hamag na ini. Oh.
Charis lang.
Nagluluto po siya ng ano, sauce ng ano, spaghetti. Ngayon po nagigisa siya ng luto ulit.
Yung paa ng manok, pulutan.
Nagluto daw po siyang paa ng manok. Adobohin mo?
Oo, saka maprito ako ng manok sa tilapia.
Ano?
Naglaga akong baboy.
May tilapia pa pala. Magpiprito pa daw po siya ng manok at tilapia. Ayan, habang tulog muna po si Bibi, mag-aasikaso muna ako sa labas. Tulungan ko muna si Papa niya para makatulong tayo. Naghugas si Raymart dun sa labas. Ayan, labas na tayo mga plato, tapos baso lagay na natin dito. Tapos dito naman, nagluluto siya ng baboy. Nagluluto siyang baboy dyan. Tapos, ayan, nilulutuin pa siyang Adidas. Aadoboy niya ata, ayan, paapo yan ng manok. Ito yung kusina namin na ginawa niya. Ayan. Kukuha ako ng mga plato, tas baso ilalagay dun sa mesa. Para mamaya pag... Diyan muna sa baba, mainit yan.
Saan?
Sa baba lang muna. Sige na. Alagay na natin sa lalagyan. Wala nang lagayan?
Diyan na daw yan.
Hmm. Ayan po. Pansit, spaghetti, suman, tapos yung bihon na bagong luto. At habang tulog po si baby sa kwarto, ayan, inayos ko na yung higaan. Pero hindi ako mapakali kaya kinuha ko yung kuna niya. Tapos nilabas ko si baby sa kwarto, nilagay ko sa kuna. Tapos dun siya sa salas para nakikita ko.
Tapos habang tulog siya, ayan, tinulungan ko na si Reymark na ayusin yung mga sa mesa. Ako na yung nag-ayos doon. Tapos nagkuha na rin ako ng baso, plato, tsaka kutsara para ilagay dito sa mesa. Tapos ako na rin yung nagtimpla ng juice kasi magaan lang naman. Para pagdating nila Papa at ni Bombay, ah, handa na lahat. Ah, tinulungan na rin ako dyan ni Reymark kasi sabi niya ay si Baby na lang daw bantayan ko. Sabi ko ay magaan lang naman to, tsaka nasa harap ko lang naman si Baby.